Wala talaga akong kinita. Nang problema pa nga ako yan sa pangbayad, pero kaya ko naman yon.
Minsan, ang kasikatan ay parang bula, mabilis umangat pero bigla ring nawawala. Isa sa pinakasikat na internet sensation na sumikat dahil sa kanyang pagiging kwela sa pagtitinda sa kanyang parisan ay si Diwata o Deo Balbuena sa tunay na buhay. Ngunit mula sa mga nakakaaliw na mga viral videos, ngayon ay laman na siya ng usapan dahil sa kanyang pagbagsak, hindi lang sa popularidad kundi pati na rin sa kanyang negosyo. Sa kanyang pinakabagong viral video, naging emosyonal si Diwata habang isiniwalat ang unti-unting pagkalugmok ng kanyang food business na Diwata Pares Overload. Sa isang panayam sa kanya, ipinakita ang mga sandali kung saan napaiyak si Diwata habang nakikipag-usap. Ayon sa kanya, may mga taong lumapit at nangako ng expansion para sa kanyang parisan. Kasama na dito ang alok na 300,000 pesos bawat branch at dagdag na royalty fee. Ngunit imbis na kumita, siya pa raw ang nalugi at nalubog siya sa utang. Habang umiiyak, sinabi ni Diwata, "Kinagat ko sila kasi ang ganda-ganda ng paliwanag nila na i-expand yung Diwata Pares. Wala akong gagawin, pangalan ko lang ang gagamitin. Pero ang ending, wala talaga akong napala at ako pa yung nautangan." Dagdag pa ni Diwata, kahit ang ilan sa kanyang kagamitan ay hindi pa naibabalik at hindi na rin niya alam kung saan napunta ang mga taong nag-alok sa kanya ng kasunduan. Sa isa pang video clip, muling napaluha si Diwata habang isinasalaysay ang kanyang bigat ng pinagdadaanan. Anya, "Nakakaiyak talaga. Ang laking halaga nun, 300,000 pesos. Akala ko kikita ako, pero ako pala ang magbabayad. Nautangan pa ako. Nakaka-disappoint kasi wala na nga akong kinita, ako pa yung naaagrabyado." Dahil sa mga pahayag na ito, mabilis na kumalat online ang kanyang panayam na para sa ilan, isa raw itong halimbawa ng online fame gone bad. Samantalang ang iba na may umaasang muling makakabangon si Diwata dahil sa dati nitong pagbibigay ng saya at inspirasyon sa mga tao. Nabatid na sumikat siya noong 2023 hanggang 2024 dahil sa kanyang street food parisan sa Quezon City. Bukod sa pagkain, ay aliw na aliw ang mga tao sa kanyang natural na sense of humor, pagiging palabiro at madaldal na personalidad. Madalas rin siyang magbitaw ng mga nakakatawang banat habang nagsisilbi sa mga customer, dahilan para kunan siya ng mga netizens ng video na agad naging viral. Dahil sa dami ng tao at haba ng pila, naging parang tourist spot ang kanyang maliit na parisan. Minsan, umaabot sa kalsada ang pila ng mga gustong makatikim ng pagkain niya at makita siya ng personal. Naging tampok siya sa iba't ibang vlogs at YouTube channels ng mga sikat na content creators at influencers. Umabot naman sa milyon-milyong views ang mga video kung saan bida siya, lalo na kapag ipinakita ang kanyang natural na karisma. Naimbitahan din siya sa ilang mga TV shows at online interviews Ginamit din siya bilang halimbawa ng rags to riches story dahil mula sa pagiging maliit na tendero ng pares hanggang sa naging matagumpay na negosyo. Umabot din sa punto na kinuha siya ni Coco Martin para lumabas sa seryeng FPJ's Batang Quiapo. Pero ang kasikatan niya ay biglang naglaho mula nang mapansin ng mga tao na nagbago raw ang kanyang ugali matapos sumikat at lumaki na ang ulo. Pinagalitan niya rin ang mga taong lumalapit sa kanya na gustong magpa-picture. Bagamat may mga naipundar si Diwata sa kanyang kasikatan noon, hindi pa rin makalimutan ng mga tao ang kanyang umano'y pagiging arugante at pag-iba ng ugali. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video? Dapat lang ba na nangyari ito kay Diwata o deserve ni Diwata ng second chance sa nangyari sa kanya? I-comment ang iyong reaksyon sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel.